Dito sa Maynila, uso dito ang nagsasama o nagli-live-in na parehas may asawa sa probinsya. Alam ko marami ang a-agree nito sa mga nandito ngayon sa Maynila. Sintabi lang po sa mga matitino na babae at lalaki. Kasi ako'y naniniwala na meron pa namang matitinong mga babae o lalaki. Mga taong kahit anong gawin mong pang-aakit, hinding-hindi sila papatol sa'yo. Bakit nga ba nangyayari ito dito sa lugar ng Maynila o sa iba pang lugar? Para mas maintindihan mo kaagad, unahin natin sa salitang pag-isahin na lang natin ang gastos para makatipid tayo. Maraming makarelate nito sigurado. Kaya warning sa mga asawang natitira sa probinsya, mababae man o lalaki, pakiusap ko sa inyo, huwag nyo masyadong ipitin ang mga asawa nyo dito sa Maynila sa pinansyal na problema. Lalo na sa, sa at sa mga babae nyong asawa na nandito sa Manila nagtatrabaho. Isa sa nakikita ko o mismong na-experience ko, kaya maraming babae dito sa Manila ang pumapatol o pumapayag makipag-live-in kahit parehas sila na may asawa dahil sa pinansyal na dahilan. Oo, tama ang pagkarinig mo. Pinansyal ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit ito nangyayari. Lalaki ako, pero masasabi kong maraming mga lalaki ang mapagsamantala sa ganitong pagkakataon. Sa mga matitinong lalaki dyan na hindi nakasubok manloko ng babae, sigurado wala kayong idea sa ganito. Kung isa kayo sa mga lalaki na matino at uh, naiwan sa probinsya dahil sa nagtatrabaho ang asawa mo dito sa Maynila, dapat aware ka na totoo ang ganitong pangyayari. Nangyayari ito sa totoong buhay. Ang nakakalungkot pa naman na palagi nating naririnig kung sino pa yung matino at mabait, siya pa ang niloloko. Bakit? Ang mga matitino, iilan sa kanila, walang idea patungkol sa ganap na ito. Dah- kaya hindi papasok sa isipan nila na magagawa ito ng kanilang mga partner, okay? Balik tayo sa topic natin. Bakit ba nangyayari? Paano ito nag-uumpisa? Babae ang pinakamay malaking role kung bakit ito nangyayari. Pasensya na po sa mga babaeng matitino dyan. Bakit sinabi ko na babae? Ang mga lalaki, kahit gaano pa kagwapo, kahit gaano pa kayaman, kahit gaano pa kabulero, kapag ang babae marunong tumanggi, walang mangyayaring ganap. Paki-comment mo sa baba kung tama ako. Ang mga pangyayaring ito ay hindi aksidente na yung tipong nagkabanggaan lang kayo sa kanto, biglang naging kayo na. Biglang nadala mo na sa motel. Walang ganun dahil bago mangyayari ang lahat, nakakasigurado ako na mahaba ang proseso nito. Base sa aking karanasan, nag-umpisa ang lahat sa simpleng kwentuhan, simpleng ayaan, simpleng punta sa kainan, hanggang mapunta na kayo sa inuman.
Kita nyo haba ng proseso, di ba? Minsan pa nga hindi pa dyan mangyayari ang hindi dapat mangyari. Minsan na-encounter ko pa na yung babae ay nagdadalawang isip kung ipagpatuloy ba niya yung ginagawa niyo. Lalo na kung ang babaeng ito ay hindi pa nakasubok na lokohin ang kanyang asawa. At minsan, hindi pa maiiwasan na babanggitin ng isang babae na paano na kung mabuntis ako, kaya mo ba akong panagutan? Siyempre, iiwan na ako ng asawa ko pag nabuntis mo ako. Ito namang si lalaki, mangangako yan, abot hanggang langit. Kasi ramdam na niya na malapit na ang kanyang tagumpay sa kanyang inaasam-asam. Meron pa dyan nag-uumpisa sa tulong pinansyal, kaya nahulog ang loob. Mga pinansyal na nabigay o naipahiram sa isang babae. Ang masakit pa nito, pinansyal na naipadala niya sa asawa niya na naghihintay sa probinsya kasama ang kanyang mga anak. Talagang mangyayari sa totoong buhay ito. Sobrang sakit isipin na akala mo'y sa pelikula lang mangyayari, pero nangyayari din pala sa totoong buhay. Ang sakit nito sa isang lalaking matino na umasa na sa pag-uwi ng kanyang asawa, maging buo ulit ang pamilya nila. Pero kung mataon, hanggang pangarap na lang talaga siya. Kasi yung hinihintay niyang pinakamamahal niya na asawa ay sa iba na nagpapakasaya na. At hindi lang yan, ang pinakamasakit pa dyan, ang tunay na biktima ay ang mga bata. Na dapat sa simpleng pagtanggi lang sana, hindi dapat mawasak ang pamilya. Hindi ko sinasabing sobrang sama ng mga babaeng ito dahil biktima lang din sila ng panahon. Biktima lang din sila ng sa tunay na biktima lang din sila sa tunay na may udyok ang kahirapan. Nagkataon lang na hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Kaya sa mga lalaki dyan, magsikap tayo. Kung maaari, kung may kailangan talaga na lumayo para maihaw ng pamilya sa kahirapan, tayo ang lalayo. Huwag yung asawa nating babae kasi napaka-prone nila sa mga pagsubok, lalo na kung ang asawa mo'y may itsura pa. At least man lang, kung yung asawa mo'y nasa bahay o nasa bahay ng magulang nila, kahit papano'y may makakamonitor sa kanila. Kaya kung may asawa kang mabait at mapagkatiwalaan, mahalin mong mabuti. Kasi sa panahon natin ngayon, bilang na lang sa daliri ang mga babaeng tunay at mapagkatiwalaan sa ngayon. Wala man akong masabing pwedeng sisihin, mababae man o lalaki. At hanggang dito na lang tayo. Sana tulungan nyo akong ma-share ang video na ito. Salamat.